Good morning! Ayan, update natin guys yung ano. Good morning, good morning! Ayan. Ayan o, may bago na naman siya sumibol guys. Yung upo natin. Ayan. Update for today. Ayan, ang orange. Ah. Ayan. Ayan. Isa pa lang siyang malaki-laki. Pero marami yan siya. Sibol pa rin siya guys. Ayan. May mga maliliit pa siya na mga bukal ba. Ayan o guys. O, ayan o. Ayan. Ayan. For today's vlog ni Ami Vlog. Ayan, update natin for today. Ayan. Tapos mag ano tayo ngayon. Maganda ang panahon ngayon guys. Ayan. Nandito tayo sa garden. Ayan. Nagpausok ako dun sa gilid kasi plano ko mag ano ako ngayon. Mag ano tawag nun guys. Mag mm, ano tayo ng walis tingting habang wala pa ako ginagawa. Hindi pa ako busy ba guys. Ayan. Kaya ayun. Kamusta naman ang araw ninyo dyan? Ayan. Dito natin muna ilagay yung posporo. <laughs> Ayan o. Oh, Madami pa ako guys gagawin. Ayan. Dito muna tayo. Magpalipas tayo oras. Kahit na isang oras lang. Pandagdag natin dun sa may ginawa ko dati na ano tawag nun na walis. Ayan o. Oh, Pausok ako. Ayan siya nga. Gagawin natin ng ano. Ang ganda di ba guys oh. Payapa ba ang buhay mo dito kung ganyan lang kaganda ang tanawin, di ba? Pausok-usok ka dito. Kasi sa Manila, hindi ka makapaganito guys doon kasi, di ba? Oh, kasi do, dito pa papayapa ka man, ma, maano ka man guys yung buhay mo ba? Yung wala wala ka bang iniisip kundi yung ano lang, yung huni ng ibon, yan. Yan ang kubo namin na maliit dyan, oh. Kubo-kubo na nilagyan ni ano ni ni Antonio ng ano ng kupra. Ayan. For today's vlog, ayan, pakita ko na naman gagawa tayo ng uh, walis tingting. Ayan ang uh, kasi maiksi na yung walis tingting ko guys. Ayan. Kaya yun ang aking live, ay ang aking ngayong update for today. Ayan.
Ayun, pakita ko sa inyo. 'Di ba guys, ang dami, 'di ba? Sa umaga kasi dito, parang pagkagising mo, parang payapa ba ang utak mo, wala kang iniisip. Tapos yun, parang hindi ba ma, hindi mapantayan kaga, kagaya niyan sa Manila. Ang dami mong pera, pero madami mo naman iniisip kung ano-ano ang mga iniisip mo. Dito, ano, parang pagkagising mo sa umaga, parang wala ka na isipin kundi ano ba, ang, ano ba ngayon ang gagawin ko dahil sa sobrang ano, payapa kahit nandun ka lang sa gilid lang ng bahay mo. Yun. Maya-maya tayo mag-almusal, ayan. Hindi ba guys, oh. Ayan na. <laughs> Hmm, diba? Napakaganda, ayan. Ayan, mga bata nag-ano. Kaya magpausok tayo dito sa tabi para hindi tayo masyadong maano, maano tawag nun, madami. Madami tayong mga ano, ayan guys, oh. Ayan, for today's vlog, ayan, mag-ano tayo. Sayang kasi yung aking, aking gagawin, dami, dami pa to. Hmm. Kaya yun. Update ko kayo. Ala, dumami na yung aking mga ano guys. Ang dami ko ng mga ano tawag nun. Dami ko ng, um, ano ba yun, susunod na ano ko. Ang daming papaya ko na natinanim. Nakita ko na ang dami na susumibol na siya. Sana hindi siya maano kasi tag-ulan naman na para makarecover siya. Maliliit pa lang siya. Ang dami na siya talaga. Kaya yun, ang ganda-ganda. Dami kasi nahuhulog na lukay ba? Lukay yun sa amin doon, paklang, ayan. Itong lukay, ito sa Bisa, sa Ilonggo, amo niyo, himuon mo ng ano, ng ano tag no, ng yung ano, yung walis tingting. 'Di ba may may purpose siya? Eh, maiksi na yung aking walis tingting na naman. Ayan, kasi iba sa kusina, iba sa sa ano tawag nun, iba. Kaya yun, ayaw ko ihalo-halo kasi ang panglabas, panlabas lang. Kaya dagdagan ko ngayon para kumapal siya. Ayan, ang di ba ang ganda, oh. Di ba guys? Ayan. For today's vlog ni Ami Vlog. Hello, hello kayo. Kamusta dyan ang mga buhay ninyo? Ayan ang mga ano niya guys. Yan ang mga ano niya, oh. Mga ano niya yan, mga putol ba. Ang kinuha ko lang yung mga mahaba siya, yung mga putol hindi ko na kinuha. Ayan. Diba? Mm. Yan, for today's vlog ni Ami Vlog, ayan, magkuha tayo nga, ay mag-ano tayo ngayon ng ng ating ano, ng ating ano tawag nito, ating walis tingting. <laughs> Ayan. Maya-maya tayo mag ano, mag tawag nun, mag uh, mag-almusal. Maaga pa. Ano oras pa lang dito? Magsi seven pa lang. Ayan.
Ayan, sana hindi kayo magsawa sa aking ano, aking vlog everyday na upload. Ayan, maraming salamat sa inyong panood. Thank you and good luck sa ating lahat. Sa mga hindi pa nakasubscribe at saka sa aking mga followers dyan. Maraming salamat. I love you all. Dito po, dito muna tayo. Ayan, gagawa na tayo guys. Bye-bye. Mm.